Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is five oh six p m Tuesday, November twenty-six, twenty twenty-four. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pero talagang sobrang nalulungkot ako. Bilang sari-sari store business, uh, hindi natin maiwasan na sabi ko nga ay hindi araw-araw Pasko kasi dumarating tayo talaga sa sobrang tumal. Kagaya today. Sobrang tumal na nga. So, kani-kanina lang kasi bumili kami ng Coca-Salo ng anak ko. Naglakad lang kami. Medyo malapit lang nga dito naman yung bilihan ng debote. So, super bad news kasi nung, nung bumili kami, pagkabayad ko, yung anak ko ang nagsasalin ng Coca-Salo sa case namin. Kasi isang case lang naman yung bibilhin namin. Eh, yung paglalagay niya sa case parang pabagsak. Kaya, so sad kasi nasabugan tayo ng isang bote. Ang bentahan ko sa isang kasa-, Coca-Salo, thirty-two pesos. Dahil ang puhunan niya per case is two hundred seventy pesos. So, pumapatak siya ng puhunan per piraso ng twenty-two fifty. So, sa thirty-two pesos na bentahan ko, meron lang tayong tubo ng nine fifty. Kasi kasama na nga dun yung pangkuryente natin. Napakamahal ng kuryente. Kapag matumal ang mga debote ko, may mga time na pinapatay ko yung aking ref para makabawas man lang ako sa bill ng aking Meralco. Kasi nga talagang ito na naman, dumating na naman tayo sa tagtumal. Ang iba dyan, ah, napakaswerte kung malakas ang inyong tindahan dahil bare months. Pero dito sa akin, kadalasan malaka, ah, mahina. Lalo ngayong araw na to. Dahil sa totoo lang, hindi pa tayo nakaka one K ng benta sa oras na mga ito. Maya-maya alas sais na, pero naghahabol pa rin tayo ng benta. Hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa dahil nga meron pa tayong gabi para makahabol ng benta. So, ito yung binili namin ng anak ko. Ayan, isang case lang siya ng Coca-Salo. Hindi pa tayo nakakabenta, lugi na tayo ng isang piraso. Ang tubo nga lang natin sa isang piraso is nine fifty. So, sabihin na natin ang benta nga natin doon sa isang piraso na yun is thirty-two pesos. Compute natin ngayon. nine times. So, na-compute ko na siya nine times, nine fifty times twelve, one hundred fourteen yung tubo natin sa isang case. Minus mo pa yung thirty-two pesos. So, eighty-two pesos na lang ating tutubuin sa isang case dahil nga lugi na tayo ng isang piraso na nabasag. Lugi na tayo sa isang piraso na thirty-two plus yung bote pa na nabasag. Kaya sabihin na natin nasa thirty-five pesos ang ating nalugi.
Kaya sabi ko nga sa sarili ko, kahit anong ingat ko sa aking negosyo na hindi tayo malugian, kung ang anak mo naman ay walang ingat, walang mangyayari. Sabi niya sa akin, palibasa meron naman siyang hanap buhay, meron naman siyang trabaho, babayaran naman daw niya yon. Pero syempre, nanghihinayang pa rin ako. Kasi kumbaga pera na eh, naging bato pa. So nangyari nga kagabi, pinatay ko nga yung ref ko kasi kahapon talaga sobrang tumal ng mga debote ko. Halos nakailang benta lang ako ng mga debote. Luging-lugi pa tayo sa kuryente. Tapos ang yelo ko dito ay hindi naman talaga kalakasan. Minsan lang na mangyari yung magkulang tayo sa mga yelo. Pero kahit anong init talaga ng panahon, kahit summertime, hindi talaga malakas ang yelo ko. Ilang piraso lang ba na ilalagay kong yelo sa freezer ko? fifteen piraso lang. Minsan, ginagawa ko lang siyang sixteen piraso, seventeen piraso, pero yun ay siksikan na. Pero ang talagang nailalagay niya lang doon ay fifteen piraso dahil meron pa tayo nakalagay na ice pop. Sa yelo na lang tayo aasa ng pambayad na Meralco, hindi pa, ta-, hindi pa ganun kalakas. Dumarating tayo mga negosyante, lalo na ako bilang single mom, na meron tayong mga pinapaaral. Sobrang nakakaaburido, pero lagi ko na lang sinasabi sa sarili ko na God will provide. Nakakalungkot ang buhay, no? Minsan masaya, minsan hindi natin maiwasan na makapag-isip tayo. Kasi wala naman tayong alam na tutulong sa atin, kundi yung mga sarili lang natin. So, hanggang dito na lang mga ka-super kasari. Ang masasabi ko lang, kailangan lang siguro natin ng, kailangan lang natin maging matatag sa hamon ng buhay. Kasi kung mahina ka, ay talo ka. Hindi man natin inaasahan yung pangyayari ngayon na sabihin man natin na hindi sinasadya ng anak ko na masabugan ng isang piraso ng kukasalo. Nandun pa rin sa sarili mo na nanghihinayang ka. Sabi ko nga sa kanya, dapat iningatan mo. Kasi yung paglalagay mo pa lang, napansin na kita, pabagsak ang lagay mo. Hindi naman kako pwedeng ipabayad natin yan sa binilhan kasi ikaw naman ang may kasalanan, tayo ang may kasalanan dahil ikaw ang naglalagay sa case. So next time, ayusin mo. Magdahan-dahan ka kako, lalo na sa tindahan, lalo kung may laman. Mag-ingat ka. Kasi negosyo yan eh. Habang sinasabihan ko siya doon ha, halos maluha-luha na ako dahil naisip ko nga, ang tumal na nga ng tindahan, nabasagan pa.
So, pray na lang tayo, malay mo, 'di ba? Ang Panginoon ay higit doon ay bigay niya sa atin. Ayan. So, hanggang dito na lang ating vlog. Sa aking mga kasarigan ka-super. Uh, more benta po. More customer to come. At sana, ngayong gabi ay makahabol pa tayo ng benta.